Hello guys, welcome back again sa aking channel. So guys, today may samahan mo ako, may papakita sa atin yung Titan two fifty na surplus. Tara, samahan niyo ako guys. For today is meron tayong surplus or uh, repossessed na Titan two fifty C C. So ito ay um, maganda pa talaga siya. Ang color nito is color blue. Color blue ang color natin dito na available na Titan two fifty surplus. So ipapakita ko sa inyo guys ang kanyang itsura. So before that is uh, mag-down lang po kayo ng, sige, mag-comment na lang po kayo sa down payment and mag-comment kayo sa monthly kasi i-P P M ko kayo guys. At saka guys, sa mga location lang po talaga ito sa National Highway, Canlalay, Biñan, Laguna. Sa mga nagtatanong dyan, itong mga, itong location ko po is nasa Highway, Canlalay, Biñan, Laguna talaga itong branch na ito. So marami talaga tayong pagpipilian dito na surplus guys. Kung gusto nyo automatic, kung gusto nyo ng pagkabuhay showcase, meron talaga tayong available dito guys. So just P M me and mag-message kayo ha, kasi nga magre-reply naman ako agad. Sa mga magtatanong dyan, manood na lang po kayo dito guys. Papakita ko sa inyo ang Titan two fifty na surplus natin. Ito na nga guys ang ating unit na Titan two fifty. Ma color blue. Ayan guys ah. Ito ay surplus. So may ano na siya, hindi na siya original na back seat. Hindi talaga siya. Oh, may plaka na siya guys. May plate available na po siya, naka-attach. Ayan po yung itsura niya. So titingnan natin kung magkano or ilang takbo na yung or kilometers. Buksan natin be. Ayan guys, ang takbo niya ay eight thousand one hundred eighty kilometers. Ayan. So medyo mahaba-haba or malayo-layo na yung takbo niyan. Pero not bad kasi nga okay pa talaga, condition is pa talaga itong unit na ito. Sa mga naghanap dyan, sa mga gusto sa mga Titan, gusto magka-Titan, meron po tayo dito. So ang mga issue nito, ito lang mga gas-gas. Ayan po, gas-gas po niyan ha. Pero kaya niyang gawa ng paraan. Tapos ito, may kalawang siya. Ayan. Yung tangke, wala namang damage yung tangke. Upuan, okay naman yung upuan. Tapos yung gulong niya is, uh, ano na masyado, hindi naman siya pudpud, sakto lang. Ayan guys. So ayun na nga guys, pinakita ko sa inyo ang ating unit na available dito sa Biñan Branch. So please uh, comment, please share my video guys, kasi marami pa talaga tayong uh, i-upload or i-flex na mga surplus dito guys. And then uh, don't forget to follow kasi nga Alam mo na, mag-notify naman talaga yan pag may mga bago akong upload. So, i, i ano na, i-on yung bell, notification bell, para in case na may i-upload ako na mga videos, so mabilis lang talaga siya mag-appear sa notification you guys. So again, what don't forget to follow, share, comment, and react sa aking video. Thank you very much sa nanood last previous upload ko. And shout out sa mga taga-Russians dyan nationwide. So don't forget to share talaga sa aking video kasi napakahalaga talaga, napakalaking tulong talaga ang pag-share, pag-likes and pag-react sa aking video. So guys, it's me and bukas ulit kung may mga repossess tayo. So yeah, mag magbibigay ako sa inyo ng update. Thank you very much and thank God bless.